So, uh, ayan guys, oh, tigil muna tayo sa sayaw-sayaw na yan. Magluto muna tayo kasi nagugutom tayo. So may luto tayo ng inihaw na tahong. Eh, tahong-tahong lang tayo muna ngayon guys ha.
Tahong lang muna tayo, tahong.
Tahong muna tayo. Sarap to. Mamaya kainin natin. Ayan. Dito mag luto ng tahong guys ha. Ihaw. Para may iba naman. Ayan.
Bigat ito.
Kung gusto mahingi dyan, sarap to. Tahong, tahong. Eh? Tahong na buhay. Ang ani, uy. Lami ani, uy. Ipit yung yan ba? Ha? <laughs>
Kala ko ano yung sinasabi mo.
Niipit ko ko ani ba? Init ra ba kayo? Oh, may paksiw tayo guys, oh. Ito, luto na.
Ito pala, may kalamansi.
Ayan guys. Bago tayo arangkada sa trabaho guys, so kaya muna tayo. Ah. Uy, buak na oh. Sabaw na, tanggal na oh. Asa ko Sara? Ano ko na? Sara.
Tara.
Uh, kaya baliw na to. Uy, nita, uy. Hindi tayo guys.
Hindi,
Ano na? Diyan ang kupal? Lami ari, uy.
Bilis naman.
Siyempre,
Ha? Ah, doon sa baba kay Ryan.
Wala rin tayo di.